Hello guys, good morning! Welcome back to my channel. So, nandito ako ngayon guys sa city. As you can see, ayan. Ayan, nandito ako ngayon sa city. So, papunta po ako ngayon ng um, Pag-ibig office. So, ngayon ko na po kukunin yung cheque kasi nag-text na po sa akin kahapon yung office na ano, yun na nandyan na daw yung cheques ko, naka-ready na daw sa office. So, ngayon po pupuntahan natin at mamaya ipakita ko po sa inyo. Ayan, reveal po tayo mamaya. So, ayan, mamaya na lang po ulit guys. Ayan guys, oh. So, naglakad lang ako guys kasi medyo maaga pa naman para makapag-exercise tayo. Um, already eight ng umaga pa lang guys. Tapos ngayon, nandito ako sa may ano, yan. Dito na ako sa may Yashano Mall. So, dire-diretso lang to guys. Tapos pagdating dun sa kanto, nandun na yung Pag-ibig. Tapos guys, katabi lang ng ano, Yashano Mall yung Lotus Blue Hotel. Ayan guys. Wait. Yan, yan ang Blue, Blue Lotus Hotel. Ayan, sa mga gusto pumunta dito sa Legazpi City, Albay. Ayan. Diyan. Meron dyan. Tapos katabi niyan, doon papunta na yun ng um, sentro ng Legazpi City. So, eto na guys, nakuha ko na yung cheque. So, pupunta na po ako ngayon sa Land Bank sa Albay. Punta ako dun sa Land Bank sa Albay at para maklaim ko na to na um, pera ko. So, ayan.